Lungkot ang bumabalot, natatakot pa nun. Dahil nung una mabigat, pero sa tulong yung lahat, unti-unti ko natanggap.
Kung saan may masipag, gawin nating inspirasyon. Tara, samahan niyo ako sa isang araw na paglalakbay. This Kuya Wayne, let's grind!
Yo, good morning mga ka-grind. Muli ako po ang inyong lingkod na si Kuya Wayne. At ngayong araw may recording session tayo na aktibidad. No, magaganap yan sa Bahay Pag-asa. Together with Attorney Ian Basconcillo ng Public Attorney's Office, Las Piñas. Ayan mga ka-grind, papunta kami sa Bahay Pag-asa. Dadaanan muna namin si Attorney Ian. Kita-kits tayo doon. At sa mga kabataan, panoorin nyo to. Ah, may bibigyan tayo ng bagong pag-asa. Tutuparin lang natin yung recording session kasi may mga kinumpose yung mga kabataan sa Bahay Pag-asa. Ah, mas maganda mapakinggan nyo tong ah, awitin nila. Attorney Ian Basconcillo.
Basta. <laughs> Si Sir Wen. Good morning. Officer Wen po, police po natin siya. Siya po ang magre-record. Si Ma'am Nicole, tsaka si Ma'am Sheba.
Kaya ba? Iyan, yan.
Siya na yung
Hindi. Isa pa. Spoken words ka. Kunyari. Sa pagkakataon na binigay niyo sa amin, hindi po namin sasayangin ito. Hindi, rap na. Rap, rap yun, rap.
Ah, adlib siya, no?
Maraming salamat sa inyo.
Kung saan may masipag, gawin nating inspirasyon. Tara, samahan niyo ako sa isang araw na paglalakbay. Kung nagustuhan mo ang aking mga video, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, and follow. Muli, this Kuya Wayne, let's grind!
Cool ka lang, kami nang bahala. Nandito na kami maaasahan. Sigurado na serbisyo ay pangmasa. Pas aircon lang pangmalakasan.
Mainit mong tanghali aming palalamigin. Pumapatak na pawis, halika ating tanggalin.